Bulan-bulan. Mga bata rin po na mga mamasyal. Hi guys, welcome po ulit sa aking channel. Ngayon po ay kami po ay pupunta na ng tabing dagat at igagala po namin si Teo. Papaarawan po. Ta? Ta, Teo? Ta? Huwag ka magkukulit, Teo, dun ah.
Kami po ay nandito na po sa Aplaya. Si Bal po ay humahanap lang ng mapapag-parkingan ni River. Parang marami ngayon pumupunta sa dagat, han eh. Saan kaya nakahanap? Abo. <laughs> Sama ka doon, mahal. Car. Puntahan ko muna si Bal saglit. Titingnan ko kung sa'yo nakapag-park na. At baka pwede lang dito igilid daw. Oo. Parang malawak din naman, han eh. Hindi, madali lang. Si Bal po ay lumiko po dito sa kabila. Tara, mainit na han eh.
Kaya nga,
Daming nagbe-beach.
bigla silang taas ng araw. Saan sila, Teo? Kami po ipapunta na ni Milot sa tabing dagat. At ayan po si Teo. Ay, mama daw. Oh, buti pala eh. Dito po yung maraming tao.
Gawa ng Sabado ngayon.
Kaya nga. Ah, alo, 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 alo. Parang nanibago Teo sa paglalakad. Oh. Baba mo yung shirt mo.
Baka yung kanyang sapatos di maayos ang kabit. O maliit na.
Wow, maglilikot-likot na naman po si Teo dito sa tabing dagat. Kagala ka, Teo? Ha? Teo? Ta? Malaki pa. Kanya-kanya pong mga dalang camping chair.
Dito pa tayo dumadaan si Teo.
Yay! Dire-diretso na, aba, aba. Di na mapipigilan. Hala, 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 hala! <laughs> Po, titignan po natin yung mga namukot kung marami po silang nahuling mga isda. Sayang di na po nakapaghila. Sila po'y tapos na. Ito po yung kanilang huli. Bo, ang laki. Ang laki.
Bukas ng maga pa nagkahanap.
Ang laki pong bulan-bulan.
Ano eh? Oo, kaagad ay kinuha nila.
Oh, laki.
Sabi ko na kuhain ay
Ang laki pong bulan-bulan, oh.
sila na may
Parang may 2 kilo po ito.
pataya eh, nakakasama nga sa ito na.
Malaki. Bulan-bulan. Bulan-bulan po yan, no? Na isda. Bulan-bulan po. Laki, oh. Ganyan pala kalalaki yung mga bulan-bulan. E di ibig sabihin yung mga bulan-bulan sa fish pond. Mga bata rin po na mga namamasyal.
Marami talaga po.
Ngayon po pala ay undas, kaya marami rin pong mga gumagalang, kaya marami din pong mga namamasyal dito sa mga resort. Ayan po. Ayan.
Exercise naman si Teo to. Patakbo-takbo.
Hello, hello, hello. Hello, hello. Hello. Go!
Hey, loves.
Hello, hello. Hello, hello, sige. Sige. Hello, hello, sige, hello, sige.
Mababasa pa.
Tara na.
Ah! <laughs> Enjoy na enjoy naman. Namiss gumala ni Teo sa tabing dagat.
Halika na dito.
Go, hindi ka maglalangoy. Marami pang tao dun, ahan eh. Tara muna dun sa may mga kubo. My loves.
Maliligaw to pag-uwi.
Parang kakaunti ang huli ng pukot, my loves, han eh. Pero may isang malaki.
Oh, pero mayroong malaki. May drone ah. May drone. DJI drone. Tara na, tara na. Ito, mabasa ka. Ito yung kape? Patimpla. Pabili po ako ng sakan, ano po. Yung nasa stick.
Ako na lang magtitimpla ng akin na lang asukal.
Oh. Kaya po at ngayon po ay umulan. Inabutan na naman po kami ng ulan. Kaya po pala kanina ay pawala-wala yung sikat ng araw.
Naliligo, parang sarap maligo.
Oh, kami naman po nila Milot ay nakasilong dito sa may kubo. Si pati po si Teo.
Maya maya tayo lumabas eh. Tayo pati pa uwi na. Hiliguan natin si Teo.
Ganda lang, mataas na yung araw. Mainit na yung ano. Sabay tayo maligo ng beng. Hmm? Hmm? Nagtitiri kayo ng kandila sa gabi? Ha?
Hindi. Sa inyo.
Nagtitiri kami. Nagtitiri ka ako mamaya. Opo, sabi mo, dali.
Si Teo po ay katatapos maligo at pinapakain na po ni Bal. Wow, sarap.
Wow!
Kausap po ni Teo yung kanyang tita.
Po. Very good naman po ang bibilog na yan. Sarap? Yummy?
Sarap daw, Teo.
Yeah.
Yeah?
Sabi mo. Yeah, sabi mo.
Yeah? Oh. Sino nagluto ng food ni Teo?
Si Lolo po.
Sarap luto ni Lolo?
Si Lulu.
Tita.
Wala, kain ko na muna ikaw. Kain muna ikaw. Bye-bye.
Hindi niya naluluwa pag may sabaw. Pero pag walang sabaw.
Bye-bye.
Oh, bye-bye na muna pala. Bye-bye.
Busy sa pagkain si Teo. Durugin mo, my loves, yung ano.
Easy na siya. Pasensya ka, Deng.
Sige. Wait lang.
Nangangan agad.
Favorite niya pala tong sabaw ng pork.
Kung daanan po namin ay nabagsakan nga po ng puno. Bumara po iyan.
Ah, ah, ah. Apple, ah, ah, ah.
Baby, baby,
Babad ba daw?
baby,
Ba, ba, ba.
cookie, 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 cookie. Dolly, dolly,
Imi ka sa mic.
Elbow, elbow, F, F, elbow, elbow,
Nababano pa si. <laughs>
Flower, flower.